Hello, good morning sa lahat. Ayan, pagising ko ay ang aking alagang alimango ay himbis kung kailan ko pinakawalan at pinag at binigyan ng pagkain, abay pagising ko'y hindi na gumalaw, guys. So, dahil hindi na siya gumalaw, alam niyo ba kung saan na siya ngayon? Ha, nandito na siya. Nakaluto na. Ayaw nang gumalaw eh. Sabi ko kung kailan kita aalagaan, bigyan ng pagkain. Ngayon, at pinakawalan pa kita. Ngayon, ganyan ka na lang. Hindi ka na huminga. <laughs> So, ayan siya. Na dahil namatay siya, niluto ko na lang. So, eh, wala eh. Ewan ko sa kanya. Hindi ko naman siya talaga balak kainin. At balak ko siya ay alagaan na lang or pakawalan sa dagat. Eh, ano nangyari? Hindi na siya gumalaw. Akala ko natutulog lang. Kaya hindi ko siya di-, di-, disturbo. Kasi akala ko nga natutulog. Nang ginalaw ko siya, hindi na siya. Wala na siya. Hindi na talaga siya maggalaw. Yan. So, yan ang bagay niya sa kanya dyan. Dahil, eh, ewan ko sa'yo, ba't ka pa kasi umuwi? Ilang araw ka ka tumakas kaya? Ilang araw siya tumakas? Five days ata ito. Five days na ata siya tumakas. Or one week na ata. No? Yan, nandito sa Kuya Bal. Ngayon, takpan natin yan siya dyan. Takpan. Ako'y magluluto pa ako ng kanin. Kasi yung kanin ko dito, kunti lang yan. Ako'y magluluto ng kanin. Tsaka ulam ko mamaya, itlog na naman tayo. Mag-itlog na naman. Meron pa tayong itlog kunti. Habang meron pa tayong masaing. Ayan, habang may masaing pa. Marami namang bigas. Pag wala na tayong ulam, nga nga. Nga nga na naman si Maramara. So magsaing ako, kay para makakain din yung kasama ko. Kanya-kanya kasi kami magluto ng ulam. Siya may pera, ako wala na akong pera. Meron pa akong pera, pero wala na na yan, paubos na yan. Hmm, paubos na yung pera ko, guys. Meron pa naman akong dalawang daan. Pag bibili na ako ng gusto ko, wala na yan. Ubos na rin yan. Ayan. So ako'y magsasaing muna ha. Para, para meron akong mamaya kakain ako. Magkape pa man naman ako ngayon eh. Magkape pa ako.
Ayan, tingnan natin yung alimango natin. Okay. Pulang-pula na. Pulang-pula na siya. Namatay siya eh. Di ulamin. Nagsaing na rin ako ng kanin. Huwag kang maganyan. Ayaw ko nang may pusa dito. Disturbo ka. Disturbo ka talaga. Yung saging, walang kumakain nito na saging. Wala yan. Tatapon na naman yan. Walang kumain yan. Ibinigay ko na nga yung isa niyan. So, ayan. Ayan. Yun. Maulan na umaga. Ang tahimik ng landing pad. No, ang tahimik. Walang nagmamahal sa landing pad. <laughs> Hindi nalinisan dyan. Oh, doon. Oh. Oh. Magubat na. Magubat na. No, magubat na ang landing pad. Magubat ng landing pad. Walang naglilinis dyan sa labas. Eh ako dito lang ako naglilinis. No sa swerte. Ha. Bahala kayo dyan. Basta dito lang ako maglilinis. Area ko to eh. Ito yung area ko dito eh. Pero pag ganado ako maglinis, no, pag ganado ako maglinis, titirahin ko yan dyan. Pero dito, malinis yan dito. Basta paulit-ulit na lang ako nagsasabing malinis, malinis. Pero dyan, hindi pa yan dyan. Pinutol ko na nga yan. Pinutol ko na yan. Hmm. So update lang tayo nitong umaga ngayong sa pagising ko sa umaga. No, update lang ako. Ako'y, ako'y na mag, ano na. Okay. Sige. Sandali lang guys ha. Tapon ko muna yung tubig yan. Lagyan ko ng ano. Okay, malapit na maluto yung alimango ko. Yan, mamaya magluto ko ng itlog for breakfast ko. Ah, itlog pala at saka ano pala, yung parang corned beef pala siya. So, ayan. Luto tayo ng ano. Yan. May ulamin pa tayo guys. Oh, cook na yung alimango ko. Dito na naman tayo. So, ito yung ano namin to, tahimik no? Walang katao-tao. Oh, walang katao-tao, maulan pa. Grabe, walang katao-tao. Mm. Grabe, parang nasa bundok ako nakatira. Wala akong maano ng mga tao. Ay. Mm. Yan na, lagyan natin to ng mantika.
Ayan. Mag-start na tayo magluto. Kahit simple lang ang ating ulam ngayon. Simple lang. Hirap ng eyeglass ko. Hanapin pa yung ano, yung version niya. Yan. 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 Dapat pala, lagyan ko ng gulay to. Diba guys, lagyan ko ng gulay. May gulay ako eh. Sandali lang. Patayin ko yan. Ayan. Continue tayo guys. Continue. Continue tayo. Continue. Magluluto ng ulam. So, manood lang kayo dyan. Manood lang kayo. Parang natunawa. Mm-hmm. Ah. Ayan. Ayan ang itlog. Itlog. Oh, ha? Oops. Oops, oops, oops.
Ang kulang pa sa itlog. Mm-hmm. Okay, yan. Basta, yan ang ulam ko. Maya. Maya na naman guys. So, ayan na guys, yung aking ulam for today. Today, uh, November twenty-nine. Ayan. Araw ng Miyerkules. See? Ulam yung alimango. Medyo mataba-taba pa naman siya. Hindi siya pumayat, no? Medyo taba pa siya. Pero malapit na siyang ano, mawala ng laman. Saka yung, yung corned beef na may cabbage at itlog. Yan, ginisa. Yung ulam. Ulam for today. Haha, masipag si Maramara magluto ngayong araw. Masipag. Iwan, ano nung kaya? Bakit masipag? Ayan. Hintayin pa natin yung kanin na maluto talaga. So, pag naluto na talaga yung kanin, ay kakain na tayo ng breakfast. Okay guys, thank you guys ha. Hanggang dito na lang ang aking mga aking live. Ako live? Ano bang asa ba utak ko eh? Ano pala? Vlog. Vlog. Ayan. So, singit natin yung pusa. Oh. Ano ba yung pusa na yan? Hindi sa amin yan guys. Dito nagtatambay. Buntis pa. Dito ata yan mga anak. Ako, wag kang mga anak dito. Hindi, bawal dito. Bawal. Huwag mag-alaga ng pusa. Babaho. Hmm, mabaho siya. So, ayan na guys, no? Yung ano ko dito, yung area ko dito. Kumusta na yung area ko dito? Magka, yung kape ko. Ayan. Magkape tayo guys, kape. Mm-hmm. So, okay guys. Thank you so much. Bye-bye.